Joanna na matatakutin siyang tao. Pero sa kabila nito ay mas pinili niyang manirahan ng mag-isa sa isang apartment kung saan ay inakala niya'y matatahimik siya. Pero dumating ang araw na ang mapag-isang mundo ni Joanna ay nabulabog noong napagtanto nitong sa kanilang apartment ay hindi pala siya nag-iisa. Ano ang nakatagong kwento sa likod ng mga anino na kanyang nakikita? Sabay-sabay nating alamin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear, hindi ako naniniwala sa mga multo o anumang kababalaghan, pero aaminin ko, matatakutin talaga akong tao. Hindi ko alam kung bakit, pero minsan ay may mga pagkakataon talagang napapatanong ako. What if totoo ngang may multo? Ako nga po pala si Joanna, 26 years old at dating bokalista ng sarili naming banda. Matagal ko na talagang pangarap na maging sikat na singer. Bata pa lamang ako ay sumasali na ako sa mga singing contest. Ang totoo niyan, nakailang subok na akong sumali sa mga patimpalak sa telebisyon. Kaso nga lang ay hindi ako pinapalad sa mga audition. Ang ginawa ko na lamang ay bumuo ako ng sarili kong banda kasama ang barkada ko. Ang simpleng passion namin ay ginawa naming propesyon. Nagsimula kaming kumanta sa mga bar and events. Hindi naglaon ay nagkaroon na kami ng imbitasyon sa mga pista hanggang sa dumayo na kami sa iba't ibang lugar para mag-perform. Hindi namin inaasahan na ang banda namin ay magkakaroon ng mangilang-ngilang tagahanga. Hindi naman kami sikat pero nakatataba ng puso na merong mga taong naniniwala sa amin noon at suportado kami sa bawat performances namin. Isa sa mga tagahangang yon ay itago na lang natin sa pangalang Raymart. Siya ang isa sa tinuturing ng grupo namin bilang number one fan.
Joanna! Joanna!
Hmm?
Pwede pa picture?
Oo naman, halika.
One, two.
<laughs> Walang anuman.
Salamat! Ah, wala na kayong ibang gig pagkatapos nito?
Ah, wala na. Pauwi na kami. Inaantay ko lang yung mga kasamahan ko para makauwi na kami.
Ah, nasan ba sila?
Ikinakarga lang nila yung mga gamit sa sasakyan. Ikaw ba? Hindi ka pa ba uuwi?
Noon, pero diehard fan yun na ako.
<laughs> Talaga ba?
Oo, <laughs> lagi ko ngang inaabangan yung mga post mo sa Facebook para malaman ko kung saan kayo magpe-perform eh.
Oh, we, anong pangalan mo sa Facebook, ha?
Raymart, inad na kita noon kaso hindi mo pa ina-accept yung friend request ko eh.
Hmm?
Mag-iisang taon na rin siguro yun.
Hala, sorry. Nabisi lang siguro kaya hindi ko napansin.
Hindi, okay lang yun. At least ngayon, kilala mo na ako.
<laughs> Uy, salamat sa pagsuporta mo sa banda namin, Ray.
Nagpupunta talaga ako sa mga bar para lang panoorin kayo.
<laughs> Grabe, sobrang dedicated mo naman. Eh, ano namang nagustuhan mo sa banda namin?
Ah, ang ganda ng boses mo eh. <laughs> Kakaiba, rakista na rakista talaga ang dating.
Ay, naku, salamat ah. Ay, ayan na pala yung sasakyan namin. Ano ba yan?
Sige, sige, uuwi na rin ako. Mag-iingat kayo ha.
Ikaw rin. Nice meeting you.
Salamat ulit.
<laughs>
Uy, Joanna, sino yun?
Mm,
Kakilala mo?
fan natin. Eh, nakipag-picture lang tsaka nakipagkwentuhan.
Pamilyar kasi sa akin yung lalaking yun eh. Saan ko nga ba siya nakita? Ah, naalala ko na. Siya yung laging nanonood sa atin. Yung nakatayo lang sa sulok na parang serial killer. <laughs>
<laughs> Grabe ka naman. Pero yun nga yung sabi niya. Lagi raw niya tayong pinapanood. Uy, huwag ka. Number one fan daw natin siya.
Pero medyo weird siya.
Weird. Bakit mo naman nasabi?
Kung saan-saan ko siya nakikita eh. Papunta na sa stalker level.
Ayaw mo ba nun? Lagi siyang present sa mga gig natin.
Hindi lang naman siya sa mga gig natin present eh. Kaya siya pamilyar sa akin kasi lagi ko siyang nakikita kung saan man tayo magpunta. Kahit nga nagkakape lang tayo sa labas, nakikita ko siya. Nakatayo lang sa malayo eh. Ang creepy!
Masyado ka namang judgmental. Ganun talaga yung mga fans. Gusto nila makita yung idol nila 24/7.
Kung maka-fans ka naman dyan, kala mo sobrang sikat na natin. Eh wala pa nga 500 yung followers natin sa page. Karamihan pa nga doon mga kaibigan at kamag-anak lang eh.
<laughs> Basta ang mahalaga, may nakaka-appreciate na sa atin. Eh, maging masaya ka na lang na may natatawag tayong fan. Ikaw talaga napaka-ungrateful mo.
Anong ungrateful doon? Maingat lang ako, no? Mas maganda na yung walang fan kaysa magkaroon ng supporter na mukhang psycho.
<laughs> Huy, yung bunganga mo ah. Grabe ka sa tao. Hinusgahan mo agad.
Basta ako, masyado siyang creepy para sa akin. Baka mamaya hindi mo alam, may sarili ka na palang altar sa bahay niya, no?
Ikaw talaga, Maika. Oh. Tara na nga, para makauwi na tayo.
Uy, creepy alert!
Sa mga sumunod pa naming gig ay mas naging mapagmasid na ako. At tama nga ang mga sinabi ni Micah. Lagi ngang present si Raymart sa bawat performances namin kahit saang lugar pa ito. Pero hindi katulad ng normal na tagahanga, si Raymart ay palagi lang nasa likod o di kaya'y nasa sulok. Tahimik na nakatayo sa dilim at nanonood. Hindi ako judgmental na tao, pero aminado ako na noong mga panahong yon ay medyo creepy na rin ang tingin ko sa kanya dahil sa mga pinagsasabi ni Micah. Ganun pa man ay patuloy ang naging pagsuporta sa amin ni Raymart. At dahil magkakilala na kami ay hindi na siya nahihiyang lumapit sa akin tuwing natatapos ang performance namin. Ipinakilala ko siya sa grupo. Ipinakilala ko siya sa grupo at hindi nagtagal ay naging malapit na rin sa kanya ang iba pang miyembro ng banda namin. Unti-unti ay napalitan din ang naging unang tingin namin kay Raymart. Kung tutuusin, na-misinterpret lang ni Micah ang ugali nito. Mahiyaing tao si Raymart na medyo may nerdy personality. Pero sa kabila noon ay lumalabas siya at nakikihalubilo sa mga tao para lamang mapanood niya kami. Dahil lagi namang present si Raymart sa bawat ganap ng banda, ay inampun na namin siya at parang naging miyembro na rin siya ng aming grupo. Pero sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, sa pagdating ni Raymart sa buhay ko ay siya ring simula ng mga kababalaghang nangyari sa aking mundo.
Alam mo, Raymart, hindi mo naman ako kailangang ihatid eh. Malapit lang naman dito yung apartment ko. Walking distance lang.
Pagbigyan mo na ako, ayoko pang umuwi.
Bakit naman ayaw mo pang umuwi? Gabi na oh. Di ka pa ba pagod?
Eh, ngayon ko lang kasi naranasang magtagal sa labas. Ini-enjoy ko pa.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Noon kasi palagi lang akong nasa bahay. Pagising sa umaga hanggang sa pagtulog ko, yung bahay na lang talaga yung naging mundo ko.
Totoo ba? Eh, bakit naman?
Di ako lumalabas kasi wala rin naman akong gaanong kaibigan. Pero simula nung naging kaibigan ko kayo ni Maika, ngayon ko lang na-experience yung pamamasyal at pagtambay sa mga kainan. Masarap pala sa feeling.
Oo naman. Masaya yung lagi mong kasama yung mga taong nagpapasaya sa'yo. Kung gusto mong gumala, kontakin mo lang kami. Kalad ka rin yung mga kasamahan ko sa banda. Isang aya mo lang, G agad sila. <laughs>
Salamat.
Ay, dito na yung apartment ko.
Ay, ito na ba yon? Ang bilis naman.
Sabi sa'yo eh, walking distance lang yung apartment ko mula sa pinuntahan natin. <laughs>
Literal na malapit lang pala talaga, ano?
Tama. <laughs> Ay, teka, gusto mo bang pumasok?
Pwede ba?
Oo naman. Halika, sa may second floor ako.
Matagal ka na ba rito?
Kakalipat ko lang last month.
Ah, bakit ka naman lumipat?
Eh, para mas malapit sa mga bar, hindi na ako mahihirapang mag-commute.
Eh, di ba may sasakyan naman yung kasama mo? Pwede ka namang magpahatid sa kanya eh.
Sus, tamad yun mag-drive. Tuwing nagpapahatid ako eh, iniirapan ako nun. Palibhasa, pa-south kasi silang lahat. Ako lang yung malayo kaya nasasayangan din siya sa gas. Ako na lang yung lumipat para sa iisang direksyon na lang kami uuwi lahat.
Ah, ganun pala yon.
Mm. Doon tayo sa may 204. Huh? Teka, ano tong box na to sa may pinto?
Baka naman order mo online.
Wala akong inaasahang parcel ngayon eh.
Baka regalo galing sa fan.
Sino namang magre-regalo sa akin ito? Hindi naman kami ganun kasikat, no? <laughs>
Buksan mo para malaman mo kung kanino galing.
Teka, bubuksan ko. <laughs> Hmm? Ano to? Damit ko to ah.
Hindi ba yan yung suot mo kahapon?
Ay, oo, ito nga yung suot ko kahapon. Amoy ko yung pabango ko eh. Paano napunta to rito?
May nakalagay yatang note. Ito oh.
Anong nakalagay? Patingin.
Huwag mong iwang bukas ang pinto at bintana mo ngayong gabi.
Ha? Walang nakalagay kung kanino galing.
Wala.
Hindi ito magandang biro ah.
Baka naman pinaprank ka ng mga kasama mo.
Hindi nila to gagawin sa akin kasi alam nilang matatakotin ako.
Eh sino namang magpapadala sa'yo niyan?
Yun ang hindi ko alam. At paano niya nakuha tong damit kong to?
Hindi kaya may nakapasok dito sa apartment mo?
Lagi naman akong nagla-lock ng pinto eh.
Kung gusto mo, sasamahan muna kita sa loob.
Pwede ba? Kahit ngayon lang. Natatakot ako eh. Ngayon lang ako nakatanggap ng ganitong klaseng regalo.
O sige, sasamahan kita.
Salamat ah.
Akala ko noon ay isang beses lang akong makakaranas ng ganong klaseng pananakot, Papa Dudut. Pero sa mga sumunod pang linggo ay nagpatuloy akong makatanggap ng mga kakaiba at weird na package. May natanggap akong box na naglalaman ng hubad na manika. Meron din mga notes ng pagbabanta at pagpapaalala na palagi ko raw bantayan ang sarili ko, lalo na tuwing mag-isa ako dahil palagi raw na may nagmamasid sa akin ang hindi ko napapansin. Dahil hindi na maganda ang mga nangyayari ay naisipan kong makipag-ugnayan sa landlord ko. Humingi ako ng kopya ng CCTV sa floor namin para makita kung sino ang nagpapadala ng mga naturang packages. Pero sa kasamaang palad ay matagal na palang hindi gumagana ang mga CCTV na naka-install sa building namin. Dahil sa takot ay palagi ako nagpapasama sa mga bandmate ko tuwing mag-isa ako sa apartment. Kapag busy naman sila ay wala akong choice kundi ang magpasama kay Raymart. Hindi naglaon ay nakaramdam ako ng security sa piling ni Raymart. Sa bawat pagsasama naming dalawa ay unti-unti akong nakabuo ng koneksyon mula sa kanya. Hindi ko inaasahan na noong mga panahong yon ay unti-unti na palang nade-develop ang feelings ko para sa kanya, Papa Dudut.